Alam mo ba yung mga tahimik na mayaman sa Pilipinas, hindi mga influencer o anak ng politiko, kundi mga ordinaryong empleyado, O F W, at maliliit na negosyante na walang pa-flex pero consistent mag-ipon at mag-invest. Ito yung mga taong simple lang mamuhay pero milyonaryo na pala sa likod ng tahimik nilang lifestyle. Kung titingnan mo sila sa labas, parang normal lang. Simpleng bahay, simpleng manamit, walang branded na kung ano-ano. Pero kapag sinilip mo yung bank account, investments at assets nila, doon mo malalaman na malayo na pala ang narating nila. Sa video na to, hindi pag-uusapan kung paano yumaman overnight. Hindi rin tayo magpo-focus sa mga bilyonaryo na sobrang layo na sa sitwasyon ng karamihan. Ang pag-uusapan natin, ano mismo ang ginawa ng mga ordinaryong Pinoy na ito? Mga empleyado, O F W, small business owners, para tahimik na maging milyonaryo. Kung isa ka sa mga taong pagod na sa kakapanood ng Get Rich Quick pero wala namang nangyayari sa pera mo, tapusin mo to. Baka yung mga simpleng habits na ginagawa nila, pwedeng gawin mo na rin simula ngayong taon. Welcome ulit dito sa The Brown Investor. Kung gusto mong matuto kung paano pwedeng yumaman ng tahimik, simple at legit, make sure na i-like mo itong video na to at mag-subscribe para sa iba pang money tips na para sa ordinaryong Pinoy. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Unang sekreto ng maraming tahimik na mayamang Pinoy, hindi sila naghihintay ng extra money bago mag-ipon. Ang mindset nila, unahin ko muna ang future ko bago ko gastusin sa ngayon. Ang tawag dito ay pay yourself first. Ibig sabihin, pagdating ng sweldo o padala, may fix na porsyento na agad na pupunta sa ipon o investment. Hindi kung ano na lang ang matira. Para sa marami, nagsisimula lang sila sa ten percent, five percent, minsan two percent pa nga, pero consistent. Imagine ganito, kumikita ka ng twenty thousand, kahit ten percent lang o two thousand every month. In one year, twenty-four thousand na. In five years, one hundred twenty thousand na. At hindi pa kasama dyan ang interes o tubo kung ininvest mo. Hindi malaki tingnan per month, pero ang tunay na mayaman hindi nakafocus sa isang bagsakan, kundi sa paulit-ulit na maliit na aksyon. Maraming ordinaryong Pinoy na yumayaman ng tahimik dahil automatic na nakaseparate ang ipon at investment account nila. Hindi nila hinahalo sa gastos account.
Parang bill lang na kailangan bayaran. Unang binabayaran ko, future ko. Kung ngayon, lagi mong sinasabi na, saka na ako mag-iipon pag malaki na ang sweldo ko. Tandaan mo, karamihan sa tahimik na mayaman, nagsimula mag-ipon kahit mas mababa pa sa kinikita mo ngayon. Hindi kita ang una, habit ang una. By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, inilagay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support. Pangalawa, hindi sila nagpapadala sa lifestyle inflation. Ano yon? Ang lifestyle inflation, habang tumataas ang income, sabay din taas ng gastos, luho, at image. Halimbawa, dati okay ka na sa simpleng phone. Tumaas ang sweldo, biglang naka-flagship phone kahit hulugan. Dati okay sa jeep at tricycle, ngayon kailangan naka-car loan agad. Dati, simpleng kain lang sa bahay. Ngayon, araw-araw halos may dine out or delivery. Ang tahimik na mayaman na ordinaryong Pinoy, iba ang mindset. Habang tumataas ang income, hindi agad tumataas ang lifestyle. Ang itinataas nila, savings rate, invest rate, hindi puro gastos. Sample na senaryo. Empleyado na dati kumikita ng fifteen thousand, nag-increase to twenty-five thousand. Sa halip na dagdag gastos na ten thousand, ang ginawa niya, dagdag five thousand sa investment, dagdag three thousand sa emergency fund. Ang natitirang two thousand, yun lang ang dagdag sa lifestyle. Ang resulta, yes, gumanda ang buhay niya, pero mas gumanda yung future niya. Marami ring tahimik na mayaman na hindi naka-latest iPhone pero may lupa't bahay na. Hindi naka-branded na damit pero may portfolio ng stocks o mutual funds. Hindi maingay sa social media pero maayos ang retirement fund. Ang tanong na maganda mong itanong sa sarili mo, tuwing may increase ba ako sa income, increase din ba yung ipon ko? Mas magarbo lang ba buhay ko o mas secured na talaga ang future ko? Kung gusto mong gumaya sa tahimik na mayaman na ordinaryong Pinoy, pwede mong gamitin ang simpleng rule na ito. Every time na tumaas ang income ko, dapat tumaas din ang porsyento na napupunta sa ipon or investment, hindi lang lifestyle.
Pangatlong pattern sa ordinaryong Pinoy na yumayaman ng tahimik, hindi lang sila umaasa sa iisang source of income. Hindi naman ibig sabihin kailangan agad may malaking negosyo. Madalas ganito lang sila magsimula. Possible extra income ng ordinaryong Pinoy: Overtime o part-time work, online freelancing like basic V A, data entry, social media assistance, small buy and sell, ukay-ukay, pre-loved items, food trays, tutoring, coaching, o skills-based side hustle. Para sa mga O F W, ang main income nila, trabaho abroad. Ang extra income nila, small rental, sari-sari store sa Pinas, o remittances na ini-invest ng partner sa stocks o sa mutual funds. Para sa mga empleyado, ang main income nila, sweldo sa corporate. Ang extra income nila, weekend small business, online selling, o digital product. Bakit importante ang multiple income streams sa mga tahimik na mayaman? Kasi mas mabilis lumaki ang kapital na pwede nilang i-invest. Mas ready sila kung may mawala man na isang source like trabaho. Mas kaya nilang mag-take ng opportunities kasi hindi sila totally nakadepend sa isang sweldo lang. Hindi kailangan perfect agad. Pwede mong tanungin ang sarili mo. Anong skill ko na pwedeng may magbayad kahit maliit sa simula? Anong pwede kong ibenta na hindi kailangan ng malaking puhunan? Anong extra oras ko na pwede kong i-convert into income? Pang-apat na sikreto, hindi basta-basta sumasabay sa hype. Ang tahimik na mayaman, mas gusto nila boring but consistent kaysa exciting pero delikado. Maraming ordinaryong Pinoy na yumayaman ng tahimik dahil mas pinili nila ang legit at regulated na investments. Hindi sila tumatalon agad sa kung anong trending na double your money scheme. Karaniwang ginagawa nila, nag-i-invest sa blue chip stocks, mutual funds o index funds, Pag-ibig M P two, long-term life insurance with investment component kung pasok sa goals, at real estate na pinapaupahan. Simpleng example, isang empleyado naglalagay ng one thousand to three thousand per month sa M P two o index fund for the next ten to fifteen years. Hindi masyadong ramdam monthly. Pero after many years, malaki na lalo na dahil sa compounding.
Nauna muna sila sa pagbuo ng emergency fund, yung three to six months ng basic expenses, pagbabayad ng high interest na utang, at pag-aaral kung ano yung tinitake nilang investments. Mga bagay na iniiwasan ng tahimik na mayaman. Get rich quick schemes. Investments na hindi nila naiintindihan pero pinasok dahil sabi ng kakilala. At all in sa isang high-risk asset. Ang mindset nila, mas okay na slow, sure, and steady kaysa mabilis pero fifty-fifty kung mawawala lahat. Pwede kang magsimula sa ganito. Una, alamin muna, may emergency fund ka ba? Pangalawa, meron ka bang high interest debt tulad ng credit card na dapat mas unahin mong bayaran? Pangatlo, saka ka mag-set ng maliit pero consistent na halaga for investing buwan-buwan. Hindi importante kung five hundred, one thousand o five thousand. Ang importante, naiintindihan mo at kaya mong panindigan long term. Maraming tao umaasa sa motivation, pero karamihan sa tahimik na mayaman umaasa sa sistema at disiplina. Ang totoo, hindi naman sila laging inspired mag-ipon. Hindi rin sila laging ganado mag-budget. Minsan, pagod din sila. Minsan, gusto rin nilang gumastos ng todo. Pero ang difference, they have systems, not just moods. Ito ang mga sample ng mga simpleng sistema. Una, auto-transfer. Kada sweldo, automatic nagta-transfer ang bank ng certain amount papunta sa savings o investment account. Pangalawa, fixed rules. Bawal galawin ang emergency fund maliban sa totoong emergency. Bawal bumili ng malalaking bagay na hindi pinag-isipan ng at least seven days. Pangatlo, visual tracking. May simpleng tracker o notebook kung saan sinusulat ang progress. Nakikita nila unti-unting lumalaki ang ipon o investment. Ito mismo nagiging motivation. Kung mapapansin mo, ang tahimik na mayaman, hindi kailangan i-post lahat ng goals nila sa social media. Hindi kailangan mag-announce, mag-iipon na ako this twenty twenty-six. Tahimik lang nilang ginagawa, araw-araw, buwan-buwan, taon-taon. Pwede mong simulan ang sarili mong sistema gamit ang mga sumusunod. Una, pag-set ng auto-transfer kahit maliit. Pangalawa, paglagay ng visual tracker sa lugar na lagi mong nakikita. Pangatlo, pagkakaroon ng money rules para sa sarili mo. Halimbawa, bawat increase sa sweldo, may dagdag na five percent sa ipon rate ko. Bago ako gumastos ng malaki, tatanungin ko muna, nakakatulong ba ito sa long-term goals ko?
Gamit tayo ng generic na kwento. Hindi based sa specific na tao, pero ganito yung pattern na makikita mo sa maraming tahimik na mayaman. Sabihin natin si Robert, twenty-four years old, call center agent, kumikita ng around twenty-two thousand per month. May konting utang sa credit card nung nagsimula. Nung year one, una niyang goal, bayaran lahat ng high interest debt. Gumawa siya ng simpleng budget. Nag-start mag-save ng kahit five percent ng income. Nagbasa at nanood ng content tungkol sa ipon at basic investing. Year two to three, fully paid na yung credit card. Tinaasan niya ang savings and investing rate from five percent to fifteen percent. Nag-open ng M P two at isang index fund. Hindi siya bumili ng bagong phone kahit afford niya. Pinauna niya ang emergency fund at investments. Year four to five, may naipon na siyang solid emergency fund. Nakapag-invest na rin siya consistently for few years. Nagsimula na rin siyang mag-side hustle, simpleng online work sa gabi, two to three times a week. Yung extra income hindi niya ginastos, straight sa investment. Fast forward after ten to fifteen years, hindi man siya sikat, hindi siya vlogger, hindi siya anak mayaman, pero posibleng may malaking investment portfolio na siya. May partial or fully paid na small condo o house and lot, may solid retirement fund pa. Ito yung itsura ng ordinaryong Pinoy, milyonaryo na pala. Hindi dramatic, hindi viral, hindi flashy, pero real. At kung iisipin mo, wala sa kwento niya ang swerte. Puro small, repeatable habits lang. Pay yourself first, live below your means, extra income, smart investing, discipline at systems. Ngayon balikan natin, ano ba talaga ang ginawa ng mga ordinaryong Pinoy na tahimik lang, yumaman? Number one, inuna nila ang future nila. Pay yourself first bago gastos. Number two, hindi sila nagpabulag sa lifestyle inflation. Simple pa rin kahit tumaas ang income. Number three, naghanap sila ng extra ways para kumita. Kahit maliit, basta consistent. Number four, nag-invest sila sa mga bagay na iintindihan nila, hindi sa hype. At number five, umasa sila sa disiplina at sistema, hindi sa motivation lang. Ang tanong ngayon, alin dito ang kaya mong simulan ngayong buwan? Kahit isa lang muna. Pag nasanay ka sa isa, dagdag ka ulit ng isa pa. Hindi mo kailangan maging perfect para magsimula. Pero kailangan mong magsimula para may mabago.
Kung nakatulong sa iyo ang video na to, i-like mo na to para mas i-recommend pa siya sa ibang Pinoy na gusto ring tahimik na yumaman. Mag-subscribe ka na rin kung gusto mo pa ng mga ganitong content na practical at para talaga sa ordinaryong tao, hindi lang sa sobrang yaman na. At i-comment mo, ano ang unang habit na sisimulan mo after nitong video? Tandaan, hindi mo kailangan sumikat para yumaman, pero kailangan mong mag-decide na baguhin ang way mo sa paghawak ng pera. Salamat sa panonood and see you sa next video.